Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga desires ng lalaki sa kama. So, bilang mga babae, ito yung dapat nyong alamin kapag humantong kayo ng iyong partner sa kama. So, kung interesado kayo, panoorin ang video na ito. So, without further ado, so, ating aalamin ang mga desires ng lalaki pagdating sa kama. Number one, ito yung make an effort to put him in the mood. Wow! <laughs> So, alam nyo, ang mga kalalakihan ay hindi lahat ng panahon, hindi lahat ng araw ay in the mood or talagang gusto ang bagay na yan. So, may mga pagkakataon na talagang wala rin siyang gana, wala rin siya sa mood sa mga bagay na yan. Yan ang dapat mong bigyan ng pansin. So, gumawa ka ng mga paraan, make an effort, ika nga, para dalhin si partner sa mood. Marami kang pwedeng gawin, di ba? Example na lang, pwede mo siyang ayain magpainit muna, konting wine, o di ba? Tapos diyan nag-uumpisa na yan. Konting inom lang para pampagana, para dumating na yung point na in the mood na si partner. O di ba? So yan ang number one. Number two, give him head, at least as a foreplay. O so, alam nyo ba ang ibig sabihin nito? Ito, yung pagkain mo sa kanyang pipino. Yan ang tinutukoy niya. So, as a foreplay, bilang pagromansa mo, bilang pangpagana sa kanya, so, kakainin mo muna ang kanyang pipino. Di ba? So, ito yung pampagana muna. Yan yung isa sa mga desires nila. Yung kainin mo ang kanyang pipino. Kaya, gawin mo. Di ba? Sigurado na magugustuhan niya yan. At siguradong in the mood na siya pagdating na sa main action. Yan ang number two. Number three, nibble his neck, lick his ear, and kiss him. Wow! <laughs> Sobrang nakakakiliti yan. Ha? Sobrang pampagana yung gagawin mo kapag ginawa mo ang mga bagay na yan. So ano ba yung nibble his neck? Yan yung uh, hinahalikan mo yung liig niya pero padampi-dampi yung bibig mo dyan. Parang halik na may konting kagat. Yung kagat na hindi masakit. Alam mo yung mga kagat na yan, mas lalong nakakadagdag ng libog yan kasi nakakakiliti yung pag-nibble, lalong-lalo na sa liig, sa batok. O, di ba? So, ito pa, lick his ear, di ba? So, ibig sabihin, Dilaan mo ang kanyang tenga. Diyan sa paligid ng kanyang tenga. Dilaan mo yan. Sobrang erogenous ang area na yan. Yan yung mga points na talagang sobra ang kiliti ng lalaki. At kiss him. So, eto na ang pampagana. Halikan mo na siya, di ba? So, asan yung paghalik? Of course, sa lips, di ba? Yan na yung uh, isa sa paborito ng lahat, yung pagsasalpukan ng mga labi at mga dila. Yan po ang number three. Number four, ito yung talk to him dirty. O, so kasagsagan na ito ng action, di ba? So yan ang isa sa mga desires ng lalaki, yung naririnig niya, yung talagang bugso ng iyong damdamin. Kung ano man yung nilalabas mo, yung saloobin mo, kung nasasarapan ka, ilabas mo. Kung kailangan mong magmura, magmura ka, ilabas mo ang nararamdaman mo. Yan ang gusto ng lalaki. Yung talk dirty. Yan yung mga uh, pananalita na lumalabas ng kusa sa bibig natin kapag tayo ay humahantong sa sobrang uh, sobrang sarap ang ating nararanasan sa kasagsagan ng aksyon. Pag ganyan, talagang sari-sari ang lumalabas sa ating mga bibig. Yung hindi na natin naiisip, hindi na natin nakokontrol kung ano man yung binibigkas natin, di ba? Ilabas mo lahat yan, huwag kang mahiya. Kasi mas nagugustuhan at mas naa-arouse ang pakiramdam ng lalaki kapag naririnig niya yung mga lumalabas ng mga binibigkas mo sa iyong bibig. So, ayan po ang number four. Number five, ito yung moan. Ano ba ang ibig sabihin ng moan? Ito yung umungol ka or yung pag-ungol mo. O, di ba? Music to his ears kapag narinig niya na umuungol ka. Wala nang ibang gustong marinig ang lalaki. Wala na siyang ibang desires na ibang marinig sa iyo, kundi ang iyong pag-ungol. Kapag umuungol ka, mas lalo siyang ganadong-ganado. Ginaganahan siya lalo. Mas lalo niyang pag-iigihan ang kanyang ginagawa pag naririnig niya ang mga pag-ungol mo. Yan. Kasi yung pag-ungol talagang involuntary yan na lumalabas sa bibig natin. Lalong-lalo na kapag sobrang ligaya, sobrang sarap ang nararanasan natin. Di ba? So talagang kusang lumalabas yan. So huwag kang mahiyang umungol, ilabas mo lang. I-open mo lang kung ano yung nararamdaman mo sa pamamagitan ng pag-ungol. O, di ba? So ayan ang number five.
Number six, be open to kink. Tell him. Yan. So ano bang ibig sabihin yan? Bihira itong ginagawa ng mga babae at uh, parang napakabihira talagang mangyari ito. Ito yung inaasam ng mga lalaki eh. Yung kung ano yung gusto mong mangyari, sabihin mo sa kanya. Kung ano rin yung ninanais mo, kung ano yung gusto mong gawin sa partner mong lalaki, sabihin mo sa kanya. Yan ang sinasabing be open to kink. O, di ba? So, be kinky, ika nga. So, kung ano yung nararamdaman mo sexually, kung ano yung talagang mas nagpapalibog sa'yo, mas nakakaramdam ka ng uh, sexual tension lalo, yun ang sabihin mo sa lalaki. Gustong-gusto namin yan. Kapag ino-open up nyo sa amin, ang mga desires nyo rin. So, yan ang isa sa mga desires namin, yung pag-open nyo sa sarili nyo mga desires sa kama. O, di ba? So, ayan, ang number six. Number seven, ito yung orgasm. Oh, siguro alam na alam na natin itong orgasm na sinasabi. Ito na yung pag-abot mo sa rurok ng kaligayahan. So ito na yung finale. Ito na yung paglabas. Lahat ng nararamdaman nating sarap, yung paglabas ng lahat ng ligaya na naiipon sa ating katawan, sumasabog na yan. Ayan na yung orgasm, di ba? Siguro lahat ng tao, karamihan kapag may partners na, naranasan na ang pinakamasarap na karanasan. At yan po ay ang pag-abot sa orgasm. O, di ba? Yan ang uh, isa sa mga desires ng mga kalalakihan. Yung gustong-gusto nilang maabot ng babae, yung bagay na yan. Yung maibigay nila, yung talagang ultimate na ligaya sa kanilang partner. At yan yung pag-abot sa rurok ng ligaya, ang orgasmo. So, ayan po, ang number seven.
Two thousand years later.
So, ayan, ang mga ilan sa mga desires, mga ninanais ng mga lalaki sa kama. O, di ba? So, ito, napakadali namang gawin ang mga ito. So, gawin nyo na para rin masatisfy nyo ang inyong partner. O, di ba? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.